Masyadong controversial talaga itong si suspended Mayor Alice Guo. Hindi maliwanag kung paano siya nagkaroon ng birth certificate. Ang pwede lang isipin, pinagawa niya yung <laughs> birth certificate niya sa Recto. <laughs> Inalam talaga nila Senadora Risa Hontiveros sa ni Senator Win Gatchalian, no? Binusisi talaga nila yung katauhan niya. So, nag-concentrate sila doon sa kanyang birth certificate, sino ang magulang niya, saan siya lumaki, saan siya nag-aral, sino yung mga nakalaro niya. So, yan po yung mga nangyaring pagtatanong. Masyadong masalimuot, talagang ang lagi niyang sinasabi eh, at the age of 14 years old, nag-aalaga na siya ng baboy. Pero hindi natin malaman mula nung ipinanganak hanggang nakarating siya ng 14 years old, eh sino yung mga nakalaro niya, sino yung, hindi siya nag ano eh, walang malaman kung saan siya nag-elementarya, sino yung naging teacher niya, walang ganun eh. So, ano yun, nakakulong na lang yan doon, hindi lumalabas. Hindi man lang siya nilalabas ng Chinese na sinasabi niya, Chinese yung father niya. At pinanganak siya ng isang kasambahay. Pag sinabing kasambahay, katulong yun eh. Lumalabas, kaya kiniklaim ni Alice Guo na siya ay Pilipina. Pilipino. Bakit? Eh, meron siyang birth certificate eh, na kaso yung birth certificate niya, ano eh, late registration. Isang problema pa yun. Kaya lang, legal yun eh. Legal kasi, wala tayong magagawa. Eh, gobyerno rin ang gumawa ng ano eh, ng batas na yun eh, yung late registration. Kaya doon nahirapan din ang gobyerno sa ginawa niya kapalpakan. O ayan, ngayon, malamang pag gumawa sila ng bagong batas, amyendahan nila yon o maghigpit na, wala nang late registration. Kung meron man, merong amyendahan. Maghigpit na. Alam mo ba, para makakuha ka ng late registration, dadaan ka doon sa Sa proseso na maraming requirements. Halimbawa, magpapatunay na doon ka nakita sa isang lugar, pipirma yung witness. Nakita ka na nila nung bata ka, na karga-karga ka ni Maria, gano'n, no? Doon sa lugar na yon. Yan, witnesses yun. Ngayon, pag nagkaroon ng investigasyon, lahat ng pumirma, witness, at nagsinungaling sila, may maparusa dyan kung kulungan 20 years o 40 years. Tapos, ang isang requirement pa siguro ay yung kamadrona, sino nagpaanak sa kanya, o kung sa hospital, gano'n. Isa sa requirements doon sa gagawing amenda, halimbawa. Siguro isa sa requirement, natural, no, at the age of 7 or 8, dapat nag-aaral ka na. Saan eskwelahan ka nag-aaral? Kukunin ngayon yung pangalan ng eskwelahan, sino yung teacher mo doon nung grade 1 ka. So lahat yun, mga magiging requirement na sa pagkuha ng birth certificate, ng late registration. So, kung halos lahat sila na, ang tawag dito, ay kung sakali nagkaroon ng panibagong pangyayaring halintulad ng kaso ni suspended Mayor Alice Guo, eh ganun ang gagawin. Ititrace sino yung kamadrona o ospital na nagpaanak, kung nag-aaral siya, sino yung teacher na yun, sino yung mga kapitbahay. Kasi kung hindi matrace kung sino magulang eh, dapat mayroon man lang mga kapitbahay na nakita nung maliit pa siya, nung bagong panganak siya, witness yun. Kasi isa sa requirement yun, patatawag yung mga kapitbahay na yun. At pag nagsinungaling, ang parusa for 20 years to 40 years. So, maghihigpit na kung itutuloy nila yung late registration. Pero kung patayin na lang yung batas na yun, eh di wala nang late registration. Oh. Hindi tayo magagawa eh. Na mangyayari na lang dyan, Wala kang birth certificate, eh, patapon ka na lang sa ibang bansa. <laughs> Hindi, joke lang. Yun po muna ang aking ano, parang naiisip, parang medyo magulo yung masyadong controversial talaga itong si suspended mayor Alice Guo. Kaya para sa akin, siya yung ano eh, ang tawag dito, siya yung star of the year. Kaya pansamantala, ito po si Danny o Danilo Dizon ng Danilo Dizon TV.
At ito, proven na ang POGO nakakapinsala at may national security threat, no, according to our intelligence agency.
Umubo ko yun.
Kaya by mere executive action, pwede nang cancelahin. Una, mag-moratorium muna para walang mag-a-apply. Then pangalawa, cancelahin yung mga existing licenses because of what's happening right now. No, at dahil na-cancel yung license, pati mga work permits ngayon ng mga nagtatrabaho doon makakancel, babalik sila sa kanilang mga bansa nila. But at the same time, we will also repeal and ban POGOs. There are two laws banning POGOs kay Senator Villanueva at kay Senator Alan Cayetano. And then dadagdagan natin yung repeal ng taxation nila para buo yung pagbaban ng POGO.
Okay. Nympha?
Sir, yung sinabi niyo na yung mga POGO meron ng connection sa local crime syndicates and malawak na yung connections niya. In general po ba yon na lumabas sa executive session o particularly dun sa POGO sa Bamban?
Part itong discussion namin kahapon is limited to Bamban. Pero sinabi rin ng ating mga intelligence agency na yung Bamban maliit lang to kumpara sa buong POGO activities. Apparently, again, no, without any details, no, itong mga sindikato na ito, mayroon din silang mga teritoryo-teritoryo eh. No? At hinahati na nila yung Pilipinas ngayon sa ito teritoryo mo, ito teritoryo mo. No? So may ganyan na pangyayari na ngayon. No? And that's normal, di ba, sa mga organized crime. Kung makikita natin sa mga organized criminal, yung mga drug lords mayroong kanya-kanyang teritoryo, yung mga gambling lords may kanya-kanyang teritoryo. So normal yan sa mga organized criminals.
Galing.
No? So in short, Bamban is part of a bigger operation.
Hindi ka marunong mag-asawa.
No? But yung kahapon, yung aming focus was really the Bamban Pogo Hub.
So, ibig sabihin, sir, yung POGO sa Bamban established na may connection na sa local crime syndicates?
Meron, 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 meron. Kahapon, again, no, I won't name names, but meron. Based on their analysis and intelligence, meron. Clear yon. Very clear.
So, sir, So sir, kung mismong intelligence agency na nagsasabi na may connection yung POGO hub dyan sa Bamban sa local criminal syndicate, do you think kapag nakaabot ito kay Presidente, ma-pressure na siya to act on it against POGO?
Ako, nananawagan ako sa Pangulo natin na i-ban na kaagad ang POGO, no? Dahil lumalala at lumalala, lumalalim yung kanilang galamay at impluwensya. At ito na, nanggaling na ito sa sarili nating intelligence offices, no? Hindi ito haka-haka namin, hindi ito sariling investigation namin ito. Galing na ito sa mga professional investigators and intelligence practitioners natin. At patagal ng patagal, palala ng palala. Kaka-raid lang ng Bamban Pogo early part of this year, meron na naman, wala pang 6 na buwan, meron na naman sa Porac. No? So wala silang takot eh. Kahit alam nila yung raid nangyayari, tuloy ang ligaya nila eh. Iyan ang magpapakita na kung anong mga klaseng tao ang nasa Pilipinas, nasa bansa natin, na hindi kinakatakutan ng otoridad. Kahit na nag-raid na sa Bamban, which is not so far from Porac, tuloy pa rin yung operation sa Porac. Mas malala pa yung sa Porac dahil meron doong prostitution at talagang human trafficking, dinadala yung mga kababaihan galing sa ibang bansa. No? So, ganyang klaseng criminal syndicates ang nandito sa ating bansa.
And then sir, ganun din ba yung sentiment or stand ng mga intelligence agencies na it's about time to ban POGO?
Ganyan talaga. Ganyan rin ang kanilang sentimento dahil alam nila na lalala ito eh. No? Alam nila na ito kasi iniisip ko kung yung 6.1 billion pesos nakapasok dito na hindi natin nalalaman, yung ako naniniwala ako parte nung pumupunta sa paglalagay at paglalagay ng mga makaka-impluwensya at ginagamit rin nila yung para gumawa ng impluwensya, no? So ako naniniwala ako na yung perang pumapasok na hindi natin nakikita, pumupunta ito sa pagbibili ng proteksyon at doon na nga, no, sa galamay na ginagawa nila. Kasi itong galamay, hindi naman mangyayari ito kung walang pera eh. Hindi lang to dinner-dinner at kaibigan na tayo eh. No? Eh, talagang maglalagay ka para magkaroon ng connection, no?
Noon, ano po yung trabaho ng inyong ama?
Negosyante po, Your Honor.
Negosyante sa hog raising din or sa Pogo or sa iba pa?
Hog raising po. Hindi po kami involved in any POGO operation po, Your Honor.
Matagal na po ba kayong may kaya mula sa panahon ng ama ninyo?
Ah,
Or self-made po kayo, ma'am?
May konting kaya po yung magulang ko at nagsikap din po ako, Your Honor.
Saan po galing yung sinasabi niyong konting kaya? At bukod sa hog raising, bago nun, at bago nung Baofu, saan po kayo nagsikap?
Your Honor, nagtatrabaho po ako sa farm. Nag-aalaga po ako ng baboy. Nagpapalaki po ako, nagpapakain, nagpapapanganak po ako ng baboy po. Sa farming po talaga kami, Your Honor. Yung father ko po, retired na po.
And yung nanay ninyo?
Hindi ko po nakasama po yung nanay ko pong lumaki po.
Noon, ano po yung trabaho ng inyong ama?
Negosyante po, Your Honor.
Negosyante sa hog raising din or sa Pogo or sa iba pa?
Hog raising po. Hindi po kami involved in any POGO operation po, Your Honor.
Matagal na po ba kayong may kaya mula sa panahon ng ama ninyo?
Ah,
Or self-made po kayo, ma'am?
May konting kaya po yung magulang ko at nagsikap din po ako, Your Honor.
Lumaki po ako, Ma'am Karen. Tinago po ako sa farm. Kung narinig niyo po yung Senate hearing, tinanong po yung school background ko. Nung bata ako, Ma'am Karen, hindi ko na-feel nakakahiya na hindi ako pinag-aral ng tatay ko. Nung bata ako, sabi niya sa akin, importante lang, marunong ako magsulat, marunong ako mag-read, marunong akong magsalita. At pinaka-importante po sa lahat, marunong po ako mag-calculate. Yung pong tinuro po niya sa akin. Nung tumanda na po ako, unti-unti nararamdaman ko, parang nakakahiya na hindi ka nag-aral. Tuwing may nagtatanong po sa akin, saan ka nagtapos? Saan ka nag-aral? Ma'am Karen, sorry pero nahihiya po ako. Ako po, nag-aral po ako ng tutorial, homeschooling. 14 years old pa lang po ako, kasama ko na po yung tatay ko sa farm, sa piggery po namin. Natuto po ako magpaligo ng baboy. Natuto po ako magpaanak ng baboy. Natuto po ako mag-inject ng baboy, maggamot.
Alam po ng mga supplier ng farming po namin, alam po ng mga supplier po ng gamot, supplier po ng genetics, kung sino ako. Doon sa nabalitaan ko po, nakita ko po sa news, na i-deport po ako, Ma'am Karen. Hindi ko po alam saan po ako dadalhin. Yung sarili ko po bansa, yung sarili ko po bang bansa, yung sarili kong bansa po ba, iiwanan din po ako, tatalikuran din po ako. Saan po ako pupunta? Isa lang po passport ko po, Ma'am Karen. Filipino po ako. Ako po ay isang Philippine passport holder at ako po ay isang Filipino.
So, Mayor Guo, why were you also inconsistent about your father? Nung una sinabi mo Filipino siya, lumabas sa mga dokumento, pinoint out ito ni Senator Sherwin Gatchalian, the document showed that he was a Chinese citizen. Ngayon naman, sinabi mo, half Filipino, half Chinese siya. Ano ba talaga ang citizenship ng ama mo?
Ever since po, Ma'am Karen, kahit nung sa election time, never ko po nasabi na ang tatay ko po ay isang half Filipino, half Chinese. Yung tatay ko po, tumanda na po dito sa Pilipinas. Siya po ay isang Filipino, siya po ay isang Chinese. Ang tatay ko po ay isang Chinese passport holder.
Sinabi mo ba to sa Senado?
Sinabi ko po sa Senado po na ang tatay ko po ay isang Chinese.
So, ang nanay mo ay Pilipina, ang tatay mo is a Chinese passport holder.
Opo, ang tatay ko po ay isang Chinese passport holder.
At pinili mo na maging Pilipino, kailan mo nakuha ang Philippine passport mo?
Nakuha ko po yung Philippine passport ko po, Ma'am Karen, kung di pa ako 17 or 19 years old.
17 or 19 years old. Okay. Now, ang daming tanong, bakit nagkaroon ka lang ng birth certificate nung 17 years old ka? Bakit nung iniwan ka ng iyong ina, hindi ka nagkaroon ng birth certificate? Kahit bininyagan ka ba noon? Pasensya ka na sa tanong na ito, no?
Ma'am Karen, kahit ayaw ko na pong banggitin yung salitang I don't know o hindi ko po alam, kasi ginawan po nila akong kahihiyan dun sa nasagot ko. Pero, ganun pa man, yun po ulit ang isasagot ko sa inyo. Hindi ko alam. Nung sanggol po ako, hindi ko po alam. Lumaki po ako sa farm. Hindi po ako pumasok ng formal school.
Nagtatrabaho po ako habang may tutorial po na dumarating po sa farm everyday.
Ilan ang teacher mo noon? May binanggit kang isang teacher.
Opo. Si Teacher Rubilin. Opo.
Yun lang ba ang homeschooling teacher mo?
Ang homeschooling po, Ma'am Karen, kailangan ko rin pabigyan ng konting clarification. Kasi ang homeschooling po, na ibig ko po sabihin, ay pumupunta po sa bahay. Sa bahay po ako tinuturuan. Actually, in fact, lahat po ng mga naging empleyado po namin that time sa farm, tinuturuan po ako.
So, what you're trying to say, hindi ito formal na homeschooling ng DepEd. Ganun ba yon?
Nakakahiya man po, Ma'am Karen, pero ganun nga po.
Tinatanong ng ilan, sino ba siya? Saan siya nanggaling? Wala ka bang kaibigan? Wala ka bang kalaro? Wala ka bang best friend?
Lumaki po ako sa farm, Ma'am Karen. Lumaki po ako na tinago po ako. Lumaki po ako sa farm. Pagtungtong ko po ng 14 years, kung di po 12 or 14 years old, nalaman ko po na ang nanay ko po ay dating kasambahay ng tatay ko. Doon po ako nag-umpisa na nagkaroon ng isip. Sabi ko, paano nangyari? In fact, tama ba ganitong buhay? Na nalagi lang ako nasa farm. Nung after that, after 14 years old ko po, unti-unti, tinuturuan ako ng tatay ko sa negosyo. Doon po ako naumpisahan, doon din po ako nakilala ng tao. Natuto po ako bumili ng mais sa Concepcion, sa Bamban, sa Tarlac. Kasi ang hanap buhay po namin baboy. Gumagawa po kami ng sariling feeds. Doon ko din po nakilala ang mga supplier po ng mga gamot, supplier po ng genetic mismo, yung baboy. At doon ko rin po nakilala ang mga naging buyer po ng mga baboy o mga produkto po ng farm.